Pinasyalan ni Unang Ginang Liza Araneta Marcos at dating Unang Ginang Imelda Marcos ang makasaysayang Marikina Shoe Museum na kinalalagyan ng famous shoe collection ng dating Unang Ginang. Ang naturang shoe museum ang kinalalagyan ng tinatayang nasa 800 pares ng sapatos na koleksyon ni Imelda Marcos na sumailalim sa kinakailangang pagsasaayos sa ilalim ng superbisyon ni Marikina City Mayor Marcelino Marcy Teodoro. Ang rehabilitasyon ay naglalayong ma-enhance ang visitor experience at tiyakin na mapepreserba ang napakahalagang artifacts para sa susunod na henerasyon. Personal na sinalubong ni Marikina First District Representative Marjorie Ann Maan Teodoro sina First Lady Liza Marcos at dating First Lady Imelda Marcos sa Marikina Shoe Museum. Pinangunahan din ni Congressman Maan ang pag-iikot sa bagong ayos na museum na nagbibigay diin sa malawakang shoe collection at ang kasaysayan sa likuran ng bawat pares ng sapatos. Binigyan din naman ni Mayor Marcy ang kahalagahan ng pagpreserba sa cultural landmarks ng Marikina Shoe Museum na sumisimbolo sa Marikina bilang shoe capital ng Pilipinas. Ayon kay Teodoro, ang museum ay hindi lamang imbakan ng mga sapatos. Ito ay isa ring palatandaan ng kasiningan at pagiging malikhain ng mamamayang Pilipino. Nagsisilbi rin itong simbolo ng mayamang kasaysayan at sa nagpapatuloy na paglalakbay bilang isang nasyon. Ang dating unang ginang Imelda Marcos ay kilala sa buong mundo sa kanyang malawak na koleksyon ng sapatos. Ang renobasyon ng Marikina Shoe Museum ay naglalayong makalikha at makaengganyo at magsilbing educational experience sa lahat ng mga bisita at nagpapakita rin ng pride ng pagiging malikhain ng manggagawa ng sapatos sa Marikina. Ang Marikina Shoe Museum ay tinayo noong 2001 na inilaan para sa pagpreserba at pagbida sa mayamang kasaysayan ng Marikina Shoe Industry at sumisimbolo rin sa minana ng mayamang kultura. Ako, si Felix Tambong ko nag-uulat para sa DZRJ 810, ang Radyo Bandido TV, kasama mo sa pagtatanggol sa demokrasya.